Tahimik ang kalangitan, pero sa taas ng dagat, may mabagal na galaw na halos hindi nakikita ng mata. At sa susunod na mga araw, ang galaw na ito ay maaaring maging isang bagyong kayang baguhin ang buhay ng libo-libong Pilipino. Unti-unti itong lumalakas habang sumisipsip ng init sa dagat, isang puwersang halos hindi natin napapansin hanggang huli na. Hindi ito pananakot. Ito ang paliwanag na hindi madalas naririnig. Kapag umabot ang temperatura sa dalawampu't anim na punto limang degrees o mas mataas, nagiging gasolina ito. Umakyat ang singaw, bumibigat ang ulap, at unti-unting lumilikha ng umiikot na puwersa. Dito nagsisimula ang delikadong spiral. Pero may mas mapanganib pa, ang biglaang paglakas o rapid intensification. Ito ang sandaling halos walang napapansin sa radar, pero sa loob ng anim hanggang labindalawang oras, nagiging mas malakas ang bagyo kaysa sa inaasahan. Isang malamig na ulap ang bumabagsak, sumisinghot ng init mula sa dagat at biglang nagpapabilis sa lakas ng hangin. Kapag narinig natin ang salitang bagyo, hangin agad ang naiisip. Pero ang hindi masyadong napapag-usapan ay ang storm surge. Ito ang pagtaas ng tubig dagat na parang dambuhalang alon, tinutulak ng malakas na hangin at mababang pressure. Sa kasaysayan, ang storm surge ang kumukuha ng pinakamaraming buhay, higit pa sa mismong hangin. At may isa pang panganib na madalas nalilimutan, ulan. Hindi ito maingay, hindi dramatic, pero ubos buhay. Kapag mabagal ang bagyo, mas matagal ang buhos. Isang araw, nagiging dalawa, dalawa, nagiging tatlo, hanggang sa ang lupa ay hindi na makahinga. Dito nag-uumpisa ang pagbaha, pag-apaw ng ilog, at pagguho ng lupa. Sa bawat bagyo, may kwentong hindi nakikita sa mapa. Isang pamilyang nag-aabang sa dilim, isang amang nakasindi lang ang kandila habang humahampas ang hangin. Isang inang mahigpit na niyayakap ang dalawang bata sa lakas ng ugong sa labas. Hindi ito nakikita sa satellite, pero ito ang totoong laban. Sa panahon ngayon, hindi na hulaan ang pag-track ng bagyo. Gumagamit ang mga eksperto ng supercomputers, satellite sensors at pressure models para malaman ang posibleng dadaanan. Pero kahit gaano kagaling ang teknolohiya, may sandaling nagbabago ang galaw. At dito pumapasok ang kahandaan. Hindi natin kontrolado ang lakas ng bagyo, pero kontrolado natin ang ating paghahanda. Isang charge na power bank, isang maliit na flashlight, tubig, gamot, radio, at kaalaman, minsan ito ang nagliligtas ng buhay.
Sa bawat bagyong dumarating, mas nagiging matalino ang Pilipinas. Ang bagyo ay bahagi ng ating bansa, pero ang takot ay hindi dapat manaig. Ang tunay na kaligtasan ay nanggagaling sa tamang impormasyon at tamang paghahanda. Kung gusto mo ng malinaw, makatotohanan at walang halong hype na paliwanag tungkol sa bagyo at lindol, welcome sa Tahimik na Bitak. Like, share, at subscribe para mas marami pa tayong maabot at matulungan.